Hindi siya ang problema ko.
Ibig sabihin, may iba pang anak si Sir Manny?
May anak ako naglayas sa bahay, pero bata pa siya noon. Hindi na siya bumalik sa amin noon dahil siguro malaki ang tampo niya sa akin.
Ganun po ba? Bakit naman po siya nagtampo sa inyo, sir?
Dahil nung bata pa sila Ruby at ang anak kong yun, hindi na sila nagkakasundo. Hanggang sa isang araw, nag-away silang dalawa at naglayas yung anak ko. Mula noon, hindi na namin siya nakita. Pero nireport na namin siya sa pulis, hindi pa rin namin siya nahanap.
Ano po kayang nangyari sa anak niyo, sir?
Hindi ko na nga alam, iha. Siguro, kinalimutan na din niya ako bilang ama niya.
Hindi naman po siguro ganun, sir. Baka may ibang dahilan po siya kung bakit hindi po siya umuwi sa inyo.
Abby, tapos mo na ba linisin ang buong bahay? Bakit pa upo-upo ka na lang dyan?
Ma'am Ruby, pasensya na po. Nagchat po kasi sa akin si nanay. Nireplyan ko lang po.
Bago ka gumamit ng cellphone, siguraduhin mo na tapos mo na yung mga gawaing bahay.
Opo, ma'am. Pasensya na po ulit.
O siya, sige, tapusin mo na yung paglilinis mo at mamaya kunin mo yung mga labahin ko sa kwarto.
Opo, Ma'am Ruby.
Tatamad-tamad, hindi pa nga tapos sa mga gawain niya dito sa bahay. Napakabagal pa naman kumilos. Abby, nalabhan mo na ba yung mga damit ko? Bakit nandito pa yung mga labahan ko?
Ma'am, naglaba na po ako kanina.
Ano to? Bakit hindi mo nilabhan lahat ng mga damit ko?
Ma'am, hindi ko naman po yan nakita. Nakasama sa mga labahan niyo.
Sige, labhan mo na din ito ngayon. Isusuot ko ito bukas.
Sige po, ma'am.
Anak, bakit pinapagalitan mo na naman si Abby?
Kasi naman po pa, ang tamad niya.
Nakita ko naman sa bata na masipag siya. Halos hindi na nga nagpapahinga yan.
Dapat lang yun sa kanya pa, kasi binabayaran natin siya.
Anak, hindi ganyan ang pagtrato sa katulong. Dapat, bigyan mo rin siya ng pahinga.
Kung puro pahinga pa, hindi sulit ang bayad ko dyan.
Ay nako, diyan ka na nga.
Sir Manny,
Mga Abby, anong kailangan mo?
wala po si Ma'am Ruby, kaya sa inyo po ako magpapaalam.
Ano naman ay pagpapaalam mo?
Magpapaalam lang po sana ako na uwi, kahit saglit lang po. At bukas, babalik din po ako agad.
Ganun ba? Sige, basta huwag ka lang magpapagabi ng uwi bukas.
Opo, Sir Manny. Maraming salamat po.
Walang anuman, iha.
Sige po, kukunin ko lang po yung bag ko.
Sige, iha.
Sige po, Sir Manny. Aalis na po ako.
Sige, iha. Mag-ingat ka.
Salamat po.
Ang bait ng batang yon. Ewan ko ba kung bakit mainit ang dugo ni Ruby sa kanya.
Nay!
O anak, bakit ka nandito? Nagpaalam ka ba sa amo mo?
Opo, Nay. Pinayagan naman po nila ako.
Mabuti hindi nagalit yung masungit mong amo. Ano na nga ba yung pangalan ng masungit na yun, anak?
Si Ma'am Ruby po, Nay. Wala po kasing asawa yun, kaya masungit po siya.
Ruby? Parang may kapangalan siya, anak.
Sino naman po, Nay?
Ah, wala. Kalimutan mo na yon. Kumain ka na ba, anak?
Hindi pa nga po, Nay. Ano pong ulam?
Nagluto ako ng isda. Kumain ka na lang dun sa kusina.
Sige po.
Parang kaugali nung amo ni Abby yung kapatid ko. O anak, mag-iingat ka ha, lalo na sa biyahe mo.
Opo, Nay. Kayo din po dito. Mag-iingat din po kayo lagi. Babalik na lang po ako ulit kapag may day off po ako.
Huwag kang mag-alala sa akin, anak. Mababait naman ang mga kapitbahay natin.
Inumin niyo po yung gamot niyo, Nay, ha? Huwag niyo pong kakalimutan.
Oo naman, anak.
Sige po, Nay. Aalis na po ako. Baka maabutan po ako ni Ma'am Ruby na wala doon. Malalagot na naman po ako.
Sige na, anak. Mag-iingat ka sa biyahe mo, ha?
Opo, Nay. Sige na po. Aalis na po ako.
Pasensya ka na, anak. Kailangan mo pang mamasukan bilang katulong para lang tulungan ako, lalo na sa mga gamot ko.
Pa? Pa? Bakit wala dito si Abby?
Nagpaalam siya sa akin kahapon na uuwi daw siya.
Bakit niyo naman siya pinayagan? Kung hindi pa ako umuwi ngayon, hindi ko malalaman na wala ka palang kasama dito.
Kaya ko naman ang sarili ko, anak. At isa pa, mamaya nandito na rin naman siya.
Ay nako. Oh, Abby, bakit ngayon ka lang?
Ma'am, pasensya na po kung hindi na po ako nagpaalam sa inyo na uuwi po ako sa amin.
Tinaon mo pa talaga na wala ako dito para magpaalam kay Papa.
Kasi po, ma'am, namimiss ko na po ang nanay ko. Kaya umuwi po ako sa amin.
Wala akong pakialam kung ano man ang dahilan mo.
Ang trabaho mo ang dapat mong intindihin.
Anak.
Pa, huwag mo siyang kampihan. Iniwan mo mag-isa dito ang papa ko. Paano pag may nangyaring masama sa kanya?
Pasensya na po, Ma'am Ruby at Sir Manny. Hindi na po mauulit.
Talagang hindi na mauulit dahil hindi na ako papayag na uuwi ka sa bahay niyo.
Ma'am, hindi naman po pwede yun. May sakit po si nanay. Kaya sana, payagan niyo naman po ako. Kahit minsan lang sa isang buwan.
Oo nga naman anak. Huwag ka naman masyadong maigpit kay Abby.
Basta, yun ang patakaran ko dito sa bahay pa.
Sige na Abby, masok ka na sa kwarto para makapagbihis ka na.
Opo, Sir Manny. Pasensya na po.
Ako nga ang dapat manghingi ng pasensya sa'yo. Pagpasensya mo na ang anak ko.
Wala po yun, sir. Ayos lang po yun. May mali din po ako.
Walang mali sa ginawa mo. Mabuti nga, lagi mong inaalala ang nanay mo. Samantalang ako, hindi man lang ako iniintindi ng anak ko. Pakitang tao lang sa harap ng iba.
Bakit naman po, sir? Ibig sabihin, hindi po siya totoong nag-aalala sa'yo?
Yan ang pakiramdam ko. Pera lang talaga ang habol ni Ruby sa akin. Kung hindi lang naglayas ang tunay kong anak.
Sir Manny, may problema po ba kayo?
Ah, wala. Sige na, baka mapagalitan ka pa ng anak ko.
Sige po, papasok po muna ako sa kwarto.
Sige, iha.
Parang may tinatago si Sir Manny na hindi niya lang kayang sabihin. Malalim na naman ang iniisip ni Sir Manny. Ano kaya yun? Sir Manny,
Ano yun, iha?
mukhang malalim po yata ang iniisip niyo.
Hindi naman, iha. May naalala lang ako.
Sino naman po?
Yung anak ko.
Si Ma'am Ruby po? Bakit po? May problema po ba kayo sa kanya?
Hindi siya ang problema ko.
Ibig sabihin, may iba pang anak si Sir Manny?
May anak akong naglayas sa bahay, pero bata pa siya noon. Hindi na siya bumalik sa amin noon dahil siguro malaki ang tampo niya sa akin.
Ganon po ba? Bakit naman po siya nagtampo sa inyo, sir?
Dahil nung bata pa sila Ruby at ang anak kong yun, hindi na sila nagkakasundo. Hanggang sa isang araw, nag-away silang dalawa at naglayas yung anak ko. Mula noon, hindi na namin siya nakita. Pero nireport na namin siya sa pulis, hindi pa rin namin siya nahanap.
Ano po kayang nangyari sa anak niyo, sir?
Hindi ko na nga alam, iha. Siguro, kinalimutan na din niya ako bilang ama niya.
Hindi naman po siguro ganon, sir. Baka may ibang dahilan po siya kung bakit hindi po siya umuwi sa inyo.
Hindi ko na alam, Abby. Sana makita ko pa siya.
Darating din po siguro ang panahon na magkikita din po kayong muli.
Sana nga.
Pa? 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 Bakit hindi nakasara yung pintuan? Nasaan kaya si Papa? Pa? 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 Nasaan kaya sila? Pati si Abby wala. Abby? Abby! Saan kaya nagpunta? Andun nga sila. Papa!
Oh, andiyan ka na pala.
Kaya pala walang tao sa bahay. Nandito lang pala kayo. Abby, anong ginagawa mo dito? Nagsaing ka na ba at nakapagluto ng ulam?
Ay, hindi pa po, Ma'am Ruby.
Bakit hindi ka pa nagluto? Nagugutom na ako!
Pasensya ka na po, ma'am. Napasarap po ang kwentuhan namin ni Sir Manny.
Kwentuhan? Bakit anong pinagkwentuhan niyo pa?
Wala naman, anak. Sige, Abby, saing ka na.
Sige po, sir.
Baka naman ay kwento ni Papa ang tungkol sa kapatid ko. Sinisiguro ko naman na hindi na niya mahanap yung anak niyang yun.
Anak, punta na tayo sa bahay. Medyo mainit na dito.
Sige po pa. Tara na.
Dadalaw nga ako kay Abby. Kasi ilang buwan na siyang hindi nakakauwi. Dito na kaya ang bahay ng amo ni Abby? Tao po! Tao po!
Nay!
Abby?
Namiss kita, Nay!
Namiss din kita, anak.
Tara po, pasok po tayo sa loob. Nay, uuwi din po ba kayo mamaya? Ang layo po kasi ng biyahe niyo.
Ayos lang yun, anak. Kasi namimiss na kita.
Ako din, Nay. Miss na miss na din kita.
Abby, sino yung kausap mo?
Anak, siya ba ang amo mo?
Oo, ako nga. Ikaw ba ang nanay ni Abby?
Opo, Ma'am Ruby. Siya po ang nanay ko. Mich po ang pangalan niya.
Mich?
Ruby?
Mich? Anak?
Papa?
Anak, mabuti bumalik ka na.
Papa, si Abby po ang apo ninyo.
Nay, lalo ko pa Sir Manny.
Apo?
Oo, anak. Siya ang papa ko. Anak, hindi ko na ikwento ang buhay ko sa'yo noon. Mahirap kasi napalayo ako sa kanila. Pero masaya ako kasi nakita ko ng papa ko.
Kaya po pala, Nay, magaan po ang loob ko kay Sir Manny.
Lolo na lang ang tawag mo sa akin, apo.
Pa? Tatanggapin niyo pa rin siya? Nakita niyo na nga yung ginawa niya sa inyo noon?
Anak ko si Mich. Kahit ano pang ginawa niya, tanggap ko pa rin siya bilang anak ko.
Bakit ako? Anak niyo rin naman ako ah.
Hindi kita anak. Anak ka ng nanay mo sa unang asawa niya.
Anong sabi niyo?
Magmula nung nagsama kami ng nanay mo, itinuring na kita bilang isang tunay na anak dahil sa pagmamahal ko sa nanay mo.
Bakit ngayon niyo lang sinabi sa akin to, pa? Ang tagal na panahon na magkasama tayo. Tapos ngayon, ipapamukha niyo sa akin na hindi niyo ako tunay na anak?
Ruby, hindi ka pa rin nagbabago? Magmula nung bata pa tayo, ganyan ang ugali mo.
Anak,
Pa, hindi ka na niya ginalang. Sasabihin ko na sa inyo ang totoo kung bakit ako naglayas.
bakit anak? Anong dahilan?
Si Ruby kasi, pinalayas niya ako. At ang sabi pa niya, hindi mo daw ako tunay na anak. Kaya po sumama ang loob ko sa inyo at umalis ako nang walang paalam. Hanggang sa may kumupkop sa akin na byuda at wala ring anak.
Sinungaling ka! Sasabihin mo ako nagpalaya sa'yo, eh kusa kang umalis at iniwan mo si Papa?
Lagi mo akong inaaway noon at hindi ka tumitigil na sabihan ako na ampon lang ako.
Tumigil na nga kayo. Parehas ko naman kayong anak. Ikaw, Ruby, kahit hindi kita tunay na anak, hindi kita trinato na iba.
Mabuti nga, nakasama mo pa si Papa ng matagal na panahon. Samantalang ako, hindi ko na siya nakasama mula nung umalis ako.
Sana magkasundo na kayong dalawa dahil pantay ang tingin ko sa inyo.
Pa, pasensya na po kayo sa lahat ng mga nagawa ko sa inyo.
Pa, pasensya na po kayo sa mga inasal ko sa inyo kung hindi ako naging mabuting anak sa inyo.
Ang gusto ko lang, magkasundo na kayong magkapatid.
Opo, Papa.
Kung yan po ang gusto nyo, pipilitin kong magbago, alang-alang sa pamilya natin.
Maraming salamat mga anak. Masaya ako dahil kumpleto na tayo.
Pangako pa, hindi na po tayo magkakahiwalay.
Ibig sabihin, Nay, dito na tayo titira?
Oo, Abby, dahil bahay niyo na din itong bahay namin.
Maraming salamat, Ruby.
Ano ka ba, Mich? Babawi ako sa inyo sa lahat naman nagawa ko sa inyo noon.
Yan ang mga anak ko. Mahal na mahal ko kayong mga anak.
Ang pagpapatawad sa isang miyembro ng pamilya na nagkasala sa'yo ay patunay na isa kang mapagmahal at marespetong tao sa kapwa. Ano man ang masamang nakaraan ay dapat kalimutan para magsimula ng panibagong buhay at masayang pamilya.